si Manuel Malinaw o mas naila sa iyang kaubanan nga Maning. Nahimong project manager si Maning sa Jensen Marginalized Drivers Association o Executive Officer sa Bantay Boto Jensen. Sumala sa presidente sa asosasyon nga si George Canoy nga kada itong Pebrero 4 ang ulahing attendance ni Maning sa ilang binulan nga Tigom. Uh, actually, kining na itabo kay Sir Maning. Uh, Nagkauban mo, sa mubo nga panahon. Pero last na mo nga nag-uban yun mi February 4 sa meeting sa mga association sa Jinsan Marginalized Drivers Association kaya naaman may meeting every last Sunday of the month Motong last na mo nga nagkauban mi Samtang, ang convener sa Bantay Boto Jansan nga usa ka Citizens Volunteers Arms nga si Marcelino Buhol na bu usab sa pagkamatay sa ilang executive officer. So, dako yun kayo ang akong kasubo sa natabo sa akong matalik nga kaibigan nga si Maning Malinaw ug unta ako lang panawagan unta nga sa atong halangdong mayor sa atong kapulisan nga unta si Maning Malinaw matagaan ato tog hustisya no sa iyang kamatayon kaysa nakita na ko brutal man gyud ang gihimo sa maong uh, tao sa iya ha sa Silway Barangay West kung asa kipusil si Maning sa milabayng Hunyo 29 buntag sa adlong Sabado nakasarado ang iyang panimalay. Sumala sa iyang bayaw, giasikaso na sa mga anak ang patay nga lawas ni Maning, nang hinaot na lang sa ustisya ang iyang kaubanan sa grupo. Ang gisulta sa iyang mga anak dito sa si San Peter, sir. Mm. ako akong nakuhaan sila ha. So giasikaso na rin? Oo, na nila. matagan sa kuan ustisya yang kamatayon, maman ang ginakuhaan sa ang mga anak. Saan ay tabo siya ha? Ako na subo ko kay kauban man mi sunod sa mga susyon wala na may project manager. Actually no kanang dako uh, akong uh, paistubo no sa nitabo sa akong matalik nga kaibigan no. Kay di man ni nga si Maning, ako ah, man gyud nang kauban siya sa social media, sa newspaper, sa Facebook no. In the heart of changing lives. Receiver Jason, Brigada News.